Agimat ni Pharaon.
Mga kaagimat, mag-blessing po tayo ng mga gamit ngayon. Ito ay ating konsagrahan, buhayin at binyagan para ito gagana. Kunti lang po ang mga anting-anting na nasa altar ngayon mga kaagimat kasi kukunti lang din kami at saka yun, ito lang yung palagi naming dinadala-dala. Ang mga nandito mga kaagimat ay mga seventy plus years old na at saka sixty years old pataas. Kulang po yung medyo bata-bata sa amin. Yung ibang gamit namin mga kaagimat, hindi na namin sinali sa blessing ngayon kasi tapos na itong nablessingan. Ang mga kasama pala natin ngayon ay mga veterano na to mga kaagimat. Um, sa makikita ninyo sa video, mga matatanda na to. Um, isa dyan yung papa ko, yung mataas yung balbas na naka-orange na stripe. Yung isa naman, um, seventy years old na din, si Commander Boy na nakikita natin palagi sa mga video. Mataas din yung balbas na naka may pula na parang native yung itsura niya na nakikita natin na sa left side. At yung isa naman na lalaki ay kasama din nila, mga sixty-five years old na. At ang babae na yan mga kaagimat ay isa ding manggagamot. Ang lahat, silang lahat mga kaagimat ay uh, veterano na sa larangan ng espiritual. Nung time na mga bata-bata pa sila ay mga kasama sila sa grupo dati. Um, simula pa hindi pa ako naisilang, wala pa ako sa mundong to, eh, mga kaibigan na yan sila na mga antingeros dati. Until now, nagsasama pa din sila. Noong unang panahon mga kaagimat ay sobrang dami nila sa grupo. Yung iba nilang mga kasama is mga seventy years old na din. Yung iba wala na dito kasi mga matatanda na at hindi na kaya sa katawan. Pero yung mga anak nila is kino-convince ko na magsama ulit. Yung iba naman na mga anak ng mga kasama nila ay hindi na naniniwala na totoo yung mga agimat, mga orasyon, totoo yan, hindi na naniniwala. At ang ritual na ginagawa namin ngayon ay sikreto na muna at saka hindi kami nang-invite ng maraming mga tao, mga membro, mga kasamahan.
Kasi para hindi crowded yung area at saka ang style ng blessing na to is general blessing. Um, usual ito yung bine-blessing sa mga pang-leader. Yung, yung ritual na to is pang-leader na ritual, um, hindi sa mga ordinaryo na membro. Sa ngayon, since ako yung pinakabata sa grupo namin, eh, ako yung nag-lead. Pero silang lahat niyan mga kagimat, magagaling na yan. Lalo na yung, siyempre, yung papa ko, si Commander Boy at saka si Commander Landy. At yung babae is invited na, in-invite nila, isa yung manggagamot. Ang style ng blessing na to mga kaagimat, eh general blessing. Hindi ito kagaya sa nakikita ninyo sa ibang mga videos na ang nagbasbas, eh, siya lang yung nakatayo at saka yung iba nakaupo, pwede nag-usap-usap. Ang style nito mga kaagimat, since puro mga leader ang nandito, lahat nagdarasal at merong specific na prayer na mag-empower or tumatawag ng mga espiritu, mga angel, angel of God, i-invite para magbasbas sa mga gamit. Lahat niyan mga kaagimat ay tumatawag, umuusal ng mga napakalakas at matinding orasyon. Orasyon para ma-empower ang mga gamit sa altar. Yang tatlong matandang lalaki na kasama ko mga kaagimat ay magaling na yan sa blessing. At maraming style ng blessing mga kaagimat o ritual. Pwede ka magpadugo ng manok, pwedeng yung isa lang nagbasbas, yung iba nag-usap-usap. Pero ang style na to mga kaagimat ay lahat taimtim na nagdarasal at tumatawag, ginagamit ang orasyon na specific para pa, para ma-empower ang mga gamit sa altar. Yan yung se- sequence na yan, eh meron yung mga assignment sila, ang apat or ako yung ikalima. Meron kami kanya-kanyang assignment sa pag-usal ng orasyon. Ang orasyon na inuusal namin, eh, merong magkapareho at meron ding iba-iba, iba't ibang mga klase or hindi pareho. Kasi meron kaming sinusunod na assignment para sa ritual na yan. Kung mapapansin ninyo sa altar mga kagimat, merong tatlong kandila. Uh, simbolo yan ng Trinity, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Puting kandila, symbol ng spirituality. Simbolo rin ang kandila mga kagimat ng connection natin sa Divine Spirit. Ang apoy din sa kandila mga kagimat ay umiilaw siya physically dito sa mundo natin at saka sa mundo ng mga espiritu.
Ang apoy ay isa sa mga apat na elemento, ang fire element. Sa left side naman mga kaagimat, kung mapapansin nyo, hindi gaano maklaro dito, pero yan ay merong insenso dyan, incense stick. Insenso naman mga kaagimat ay simbolo ng air element. Ang insenso mga kaagimat ay nakasulat na yan sa Biblia at simula pa nung unang panahon, ginagamit na yan ng mga tao sa pag-worship sa Diyos, sa pagdasal sa Diyos. At sa Biblia mga kaagimat na once magdasal ka, gumagamit ng incense or nag-offer ka ng insenso sa Diyos is magugustuhan ito ng Diyos. Ang yung insenso, ang, ang usok ng insenso ay pumap, uh, punta pa itaas at maaamoy ito ng Diyos at saka maririnig yung mga dasal mo at panalangin. That's why very important ang insenso. Diyan naman sa harapan ko mga kaagimat, ako kasi ang nag-lead ng ano ngayon, uh, uh, blessing. Um, sa harapan ko niyan mga kaagimat, merong tubig. Uh, ang tubig ay symbolize ng water element. At very important din yan sa part ng ritual. Magamit din natin yan mamaya sa pagbasbas, pagbinyag ng mga gamit ang water. Ang water mga kaagimat is purification kasi ang symbolize niyan. I-purify ka or i-cleanse ka. Sa right side naman mga kaagimat, meron diyang uh, mutya ng lupa. Symbolize ng earth element. Ang earth elements mga kaagimat ay symbolize yan ng life. Lahat ng kinakain natin ay galing sa earth, yung mga prutas, pagkain, kahit mga hayop kumakain ng galing sa earth, yung mga fruits, mga, mga vegetables, plants. Surrounding energy din ang earth elements, kaya very important sa ritual. Sa lupa kasi tayo nang galing mga kagimat, and once namatay tayo, eh, babalik din tayo sa lupa. Sa part na to mga kaagimat, eh, nagsimula na ako sa pagbasbas. Uh, binubuhay ko na yung mga gamit sa altar. Uh, actually mga kaagimat, yung iba dyan is uh, kakatapos lang paggawa, at yung iba naman is yun yung usual na ginadala sa aming katawan. Yung ibang mga gamit is hindi na namin sinali dyan kasi nabuhay na, at saka kanya-kanya kasi sa amin mga kaagimat is marunong na magbasbas, then usually nabuhay na talaga ang mga sarili naming mga gamit. Nagawa lang kami ng ritual na to, eh, general blessing kasi to. Ka- kahit na anong klaseng agimat niyan, kahit na anong klaseng anting-anting, mga orasyon na inilagay mo sa misa, eh, gagana yan. Aandar yan lahat mga kaagimat dahil nagsanib puwersa yung mga lakas ng espiritual na kakayahan namin.
para sa ritual na to. Ang ritual na ito mga kagimat ay napakataas at mahaba ang proseso, kaya ititrim uh, o i-cut natin ang parts ng video para hindi masyadong mahaba. Aside na binabasbasan natin ang mga gamit, mga anting-anting sa mesa, mga tsaliko, mga panyo, uh, mga garapa, bao at iba pa, uh, binabasbasan din natin ang mga tao mga kaagimat. Eh, kagaya nakita natin sa video, lahat sila uh, binabasbasan natin. Tapos after silang lahat, eh, bawat isa sa kanila meron talagang orasyon na iuusal na para pangbasbas sa tao na gagana, iepekto, uh, mag-empower lahat ng iyong mga abilidad, mga orasyon at yung gamit sa katawan mag-match sa tao. Tapos ma-cleanse din sila at pasukan sila ng ma- mga mabubuting ano, uh, uh, energy. Yung, yung baga meron silang um, guide ng mga angel of light, yung tunay na anghel or Holy Spirit mga kaagimat. Ang orasyon na inuusal ay binubuga natin sa kanila is yung orasyon na napakatindi at napakalakas para gagana ang iyong kapangyarihan. Eh, mga pangalan ng Diyos na para sa pagbasbas, pagbigay ng kapangyarihan sa tao na para sa mga leader lamang, mga, mga commander lamang or mga blesser. Gaya ng sinasabi ko, ang ritual na to is para lang sa higher level. Ang style din ng ritual na ito mga kaagimat ay kung sino man ang taong maging leader or commander or magiging na siyang blesser ay rinit-ritualan ng ganitong klase na general blessing. Kung hindi ka maritualan ng ganito, eh, hindi ka pa pwedeng maging commander. Kahit na yung tatlong matandang lalaki na yan, yung mga leader na yan sila, magagaling na yan sila, dumaan na sila dati ng mga ganyan. Eh, ginagawa pa rin namin pang minsan-minsan. For empowerment kasi ang purpose dyan. Next time mga kaagimat, eh, si Commander Boy naman ang magawa ng ritual na kagaya din dyan. Pero meron siyang ibang version. Uh, hope makita natin yan sa next video natin. Probably next month mga kaagimat. Ang pagbasbas ng tao mga kaagimat ay napakasagrado. Even in the Bible, ginasa- sinasagawaan to ng mga propeta o o ng mga sinaunang tao noong unang panahon. Eh, napakalakas at ginagamit na to nila para pag-empower ng tao or pag-bless sa isang tao. Ang style ng ritual na to mga kagimat ay hindi ka pwedeng makagawa ng ganitong klase kung hindi ka madasalin sa Diyos.
Kung hindi ka nagdarasal araw-araw mga kaagimat ay hindi ka makapag-perform nito kasi uh, kahit pa nag, ginagaya, gumagaya kayo ng ganito is wala pa rin siyang effect kasi wala kang kapangyarihan makagawa. Ang makagawa lang nito yung araw-araw ka nagdasal, yung proper prayer talaga, hindi lang basta na dasal lang sa Diyos, kundi yung nakaluhod ka, meron kang sino, sinusubay or, or yung malakas na klase ng prayer mga kaagimat. Sa akin mga kaagimat, uh, nagdarasal ako every six p m at six a m or minsan may, meron mga nine a m or nine p m. Matatapos ako sa pagdasal mga kagimat, yung duration ko mga more, more or less thirty minutes every day mga kagimat, or twice a day. Pag malakas na yung spiritual energy mo or yung, yung meron na ka ng spirit guide, your, yung angel na mag-guide sa'yo, is pwede ka na makapag-empower ng tao. Pero kung hindi ka madasalin mga kagimat or basta lang ka nagdasal ng, ng mga isang minuto, eh, hindi mo pa yan pwedeng i-perform kasi meron niyang uh, specific na empowerment to empower sa mga orasyon at isalin mo or ipasanib mo sa tao para gagana talaga. Uh, meron kasi mga names ng Diyos na inuusal dyan mga kagimat. Names ng Jewish God or God the Father, tapos meron kay Jesus at saka yung mga angels nila para protektahan tayo sa lahat ng oras, sa lahat ng panahon. Kung albularyo ka mga kaagimat at tapos merong mga orasyon na hindi gagana sa'yo, tapos na blessingan ka ng ganyang klase na ritual, ay gagana yan. Is mas madali ka nang makapanggamot ng taong may karamdaman. Lalo na kung for example meron kang orasyon na hindi gumagana tapos sa akin gumagana, tapos gamitan natin ng ritual na yan, yung orasyon na hindi gumagana sa'yo eh, at saka naritualan ka ng ganyan, eh gagana yan kaagad mga kaagimat. Sa part na dyan, eh, malapit na tayong matapos mga kaagimat, eh, nagpapasalamat na tayo sa Panginoon. Always talaga tayo magpapasalamat sa end ng ritual natin mga kaagimat. Kasi ang Diyos lang ang nag-empower sa atin, naggabay, nagbigay ng lakas at kapangyarihan. At kung wala siya, wala tayong magagawa. While doing the ritual kanina mga kaagimat, eh, sobrang lakas ng ulan dyan mga kaagimat. Ulan na may halong kulog at kidlat. Depende na yan sa inyo mga kaagimat kung coincidence lang yan or merong uh, spiritual meaning. Basta umuulan yan ng napakalakas. Kaya nag-voice over ako ngayon kasi kung kung i ano natin full video is puro lang yan tinig ng ulan at hangin na malakas na may halong kulog at kidlat. Pero syempre before kami nag, nag, nag-start ng ritual is wala pang ulan. Nung pag-start na talaga, doon na ang napakalakas na ulan.
Ito ang shirt sample ng umuulan kanina mga kagimat. Proof lang talaga na maingay yung tinig ng ulan. Diyan na part mga kaagimat is bumalik ako sa pagluhod, nagpasalamat ako, umuusal ako ng mga orasyon sa pagpasalamat sa Diyos. Uh, nag-worship ako sa Kanya. Napasalamat tayo sa lahat ng biyaya ang binigay niya sa atin, uh, sa pang-araw-araw na kabuhayan, sa abilidad na makatulong sa kapwa at proteksyon sa sarili, sa physical at spiritual na guidance ng Panginoon. I hope mga kagimat na meron kayong natutunan sa video na to mga kagimat. At ma-inspire kayo na magdasal at may mabuting tao para sa Diyos. Mga kaagimat, kung sino man sa inyo ang gustong sumali o magpabasbas ng mga gamit sa amin, eh, contact nyo lang ako sa cellphone number na zero nine zero five, eight zero five, one nine eight seven. So mga kagimat, please like, share, comments, and subscribe to our YouTube channel and click the notification bell. At kita-kita tayo sa susunod na video. Ako ang inyong kagimat na si Pharaon!
Marami pong salamat sa inyong panunood.